Bakit siya namatay?
Malay ko. Ano daw, meron daw yung parang ano, yung ano sa ganito?
Parang thyroid?
Hindi, hindi siya thyroid. Yung infection sa ganito. Yung mas sumakit sa lalamunan, ganyan, sa ganito. Tapos yun Daw, yun daw ang kinamatay.
Tapos? Hala.
Hindi na daw naga, kumbaga parang kumalat.
Agoy.
Kaya namatay siya.
Namatay. Cancer siguro.
Hindi siya cancer. Teka lang yan. Ano kasi Hindi siya cancer.
Unsa ka nang Kailan lang?
Bago lang.
Eh, fake news niyan oy.
Fake news ka dyan, buang ka. Fake news ka dyan.
Fake news niya, basta kabalo na ka.
Oo. Ba't nga ngayon?
Sige nga, isend mo nga sa akin yung link. Panoorin natin. Bakit namatay siya? Oh my God. Ay, nakakalungkot naman kung ganun, kung totoo yan.
Ni Miss Barbie Hsu. Mas kilala po natin siya bilang Sanchay
<gasps> Oh!
sa Meteor Garden. And sabi nga po sa news ay namatay siya dahil sa sakit na kung tawagin ay influenza pneumonia.
Talaga, be?
Oh, pneumonia, influenza, pneumonia sa ganito.
So may tuturo po ako sa inyong technique para kahit papaano mabawasan po yung chance natin na magkaroon ng ganitong sakit.
Oh my gosh. Tinuod pa na. Hala.
Diba?
Sakit tiyo, tapi
So kailangan lang po natin ito.
Mari.
Baso, asin, tsaka kutsarita.
Hala, di na ma.
Ano siya, patay talaga siya, be.
So yung baso po, punuin niyo po ng maligamgam na
Patay talaga.
As in.
At water muna. Tansyahin niyo na lang po, hindi masyado nakakapal.
Huwag ka lang dawa hagdaha.
As in, nabalita na ko namatay na doon si Sunshine.
Ito pa namatay nga Siyempre, yung ano ko yung nag-chismis sa akin.
Chismosa man gud Miss Mary. Sige, hanap.
Teka lang.
Bakit mo kinancel?
Saglit na putang ina mo.
Wala, namatay na si Sunshine na sa Meteor Garden.
Actress na si Barbie Hsu. Kilala siya bilang Sunshine sa Meteor Garden. Ang Taiwanese actress ay namatay at 48 years old.
Oh my God, di ka bata pa.
Siya ay nagbakasyon sa Japan with her family during Lunar New Year na siya ay nagkaroon ng influenza, tas pneumonia.
Natagapag ano.
Tas namatay.
Panoorin niyo, akala ko nagjo-joke lang si Mary nang sabi na patay na si Sunshine.
Grabe, nakakagulat. Favorite ko pa naman ang Meteor Garden. Like, this was my childhood before Boys Over Flower, before K-drama.
Wait,
Like, Meteor Garden talaga.
Ganyan mo lang, ganyan mo lang, malinaw.
Namatay ang actress na si Barbie Hsu.
Ano?
Kilala siya bilang Sunshine sa
Ay, tinuod yun dayon.
Kaya nga, kaya nga nagulat ako nung nakita ko ito ah.
Meteor Garden.
Tinuod yun namatay si Sunshine.
Minarites sa akin ng anak ko, minention pa nga ako, ayan oh.
Nagbakasyon sa Japan
Minention ako ng aking anak, minarites ng anak ko sa akin.
Hindi ah, kaayo ay. Lita kay nako nakabaluan ni oy.
Marites yung anak ko eh. RIP po.
Kiatot. Muna diha nga amping-amping kita sa itong mga lawas ay wa ta kabalo ba tan-awa o bata pa kay siya 48 be.
Pumanaw na ang Taiwanese actress na si Barbie Hsu
Oh my gosh! Di balita na sa
ano nga.
kanyang role bilang si Sunshine sa hit Taiwanese drama series na
News TV.
Ano yun?
Meteor Garden. Kinumpirma ng kapatid ni Hsu na namatay ang aktres dahil sa pneumonia habang nagbabakasyon sa Japan. Nag-ugat daw ito nang mahawahan siya ng flu o trangkaso noong Lunar New Year holiday.
Hala, sa Japan siya namatay? Tignan niyo, grabe kaayo ka shocking.
Pumanaw siya sa edad na 40.
Grabe.
Imagine 48 namatay ka bata pa. Sus, gwapa ra ba unta?
Pumanaw na.
Ay nako, mag-amping-amping na ta oy, mga lumad oy. Dahil chismosa dire. Ano masasabi mo? <laughs> Nalulungkot ka? Uy, idol na ko na siya since 2014.
Din, kay Meteor Garden.
Ay no, 2014 dili oy, 2008. 2008. Nan, Meteor Garden oh. Running
Ganyan ko ka-idol yung Meteor Garden dati, Diyos ko.
Gani.
Yawa na yan. RIP, RIP po.
Linaw sa tas
Di ba tayo maano dyan? Tangina, copyright tayo.
Copyright dyan. Naa na sad Miss Mary aning yang <laughs> yang bitaw ika nang ni akong gi-post akong kuan, akong video niya ni mention siya siguro mao na sa niya ang kanang luho sa to. Anong sabi mo?
Rudy Baldwin.
Ni Rudy Baldwin nga kanang manghuhula man gud ni, detector man gud ni si Holly Baldwin niya, mao ra pud ni nakaila pud ko anang Holly Baldwin tungod pud aning Mary giahak Miss Mary.
Sabi ko nga kung sakaling uuwi ako ng Pilipinas, no, tapos may makita talaga akong kasama kong celebrity, hindi ako sasakay ng Pilipinas.
Oo, kay naay natag-anan si Rudy Baldwin nga ang airplane daw kung naay sikat nga nakasakay sa airplane, makuan daw to, ma-crash daw ang airplane, mga matay daw ang tanang tao.
<laughs> Mag-crash daw. Mamatay. Kaya, hindi talaga ako sasakay pagkakita ko meron akong kasabay na celebrity.
O sige, isa-isa. <laughs> Isa-isa ang mga pasahero biya, bantay lang ka. <laughs> Kana lang oy, bye.
Tayo naman, hindi mo na ako sasakay ng eroplano hanggang di ko nakikita lahat ng pumasok ba.
Giatay.
Tapos pag nauna siya sa akin, yung celebrity, ah, putang ina, nabababa ako.
Kaya nga.
<laughs> Mauuna na ako. <laughs> Mauuna na ako talaga tumalon. Basagin ko talaga yung ano, yung bintana. Uy, ilabas niya ko dito.
Nababaliw ka na ng Ruby Ruby de Baldwin niya yan.
Uy, gagi, kasi ang dami kasi yung mga sinabi niya masunog.
Oh, speaking of kuan biyo, doon, makichika na tayo dito sa kanila.
Ano ba yun?
Na tinuod nga kanang mga athletic man to, mga kuan ba sa US siguro to.
Yun nga ni, yung nag-crash na ano?
Yung mga Yung mga oh, airplane nga nag-crash.
Airplane, yung nagsalpukan nga, meron pa nga rin yun eh, nagsalpukan.
Nagsabayan ang lumabas ng mga ano na mga news na sa nagsalpok doon sa roadway Roadway ba or
Kaya nga Tapos nabagsak doon sa roadway. Meron din tas ano doon sa may Tubig, dagat.
Dagat.
Iba pa yun.
Ano yun?
Ang dami nga, lahat na sinabi ni Rudy Baldwin, lahat.
Totoo yun. Giatay ba ano yun?
Di ba pinapasok ko naman sa like, bisitahin mo yung kay Rudy Baldwin. Tapos, ayun, nakakapangilabot. Parang, sabi ko,
Minsan tuloy maisip ko joke ra ni or binuang man ni. Kasi pag scroll ko, nasa road na <laughs> Nasa road ang Nasa road ang kanang na-crash niya.
Hindi, parang mag-joke na ng puro pangalan. Parang, ko pa niya, ano? Ano, joke yun?
Pagka scroll na sa nako, hala naman ni sa dagat. Unsa man tinuod yun ani?
Oo nga ni, oh, sa dagat joke yun? Oh, kita-kita sa camera na,
Kaya nga, eh. Mga bata pa ba ya sila ay giahak pa tayo.
salpukan talaga eh. Alam mo man tayo, updated tayo sa mga ganyang palabas sa Pilipino.
Kaya nga, social media ka pa.
Tapos yung sinasabi niyo sa may, ano yung may sakit, Diyos ko Lord, nakakatakot yung.
Uy, namatay na pala yung artista na matanda na si ano, si Garcia.
Ano Garcia, putang ina mo, hindi ko alam yun ah.
Yung matanda na artista sa Pilipinas ba o babae?
Babae? Naku, pinasinabi ko na sa'yo yan eh.
Ah,
Yung babaeng maganda, yung parang ibang lahi ang mukha.
Oh, pero Pilipino siya.
Pilipino nga siya kasi Kastila yung mukha niya.
Namatay na pala siya.
Matay na yung tagal na.
Eh, ay karon pala yung kabalo.
Tang ina, ako ano sabi sa'yo.
Kaya nga naalala ko kasi. Uy, na Iantay.
Hala, bukas yung bintana.
<laughs> Buisit kami rin.